Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March seven, twenty twenty-four, Huwebes ng ikatlong linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter seven, verses twenty-three to twenty-eight. Sinasabi ng Panginoon, "Inutusan ko ang mga tao na sumunod sa akin upang sila'y maging aking bayan, at ako naman ang Diyos nila. Sinabi kong mamuhay sila ayon sa ipinag-uutos ko at sila'y mapapanuto. Ngunit hindi sila tumalima, ayaw nilang makinig sa akin. Sa halip, ginawa nila ang balang maibigan at lubusang nagpakasama sa halip na magpakabuti. Mula nang lumabas sa Ehipto ang inyong mga ninuno hanggang sa araw na ito, patuloy akong nagsugo ng aking mga alipin, ang mga propeta. Subalit, hindi ninyo sila pinakinggan, ni pinahalagahan. Nagmatigas kayo at masahol pa ang ginawa ninyo kaysa ginawa ng inyong mga ninuno. Jeremias, sasabihin mo ba ang lahat ng ito sa kanila? Subalit hindi sila makikinig sa iyo. Tatawagin mo sila, ngunit hindi ka nila papansinin. Kaya ganito ang sabihin mo sa kanila, narito ang bansang ayaw makinig sa tinig ng Panginoon na kanilang Diyos, at ayaw ituwid ang kanilang landas. Naglaho na sa kanila ang katotohanan at di man lamang nababanggit. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, sa ating pong unang pagbasa na ipinahayag sa, mula sa aklat ni Propeta Jeremias, ito po yung ipinaparating na yung saloobin ng Panginoon sa kanyang bayan na nanatiling matigas ang ulo, nanatiling kumbaga sumuway sa kanya pong mga ipinag-uutos. Ganito isinasalarawan ni Jeremias yung damdamin. No? Kumbaga, ito yung kalooban ng Panginoon. Uh, dito nga po, no, ay ginagamit ng Panginoon si Jeremias upang uh, ipaalala sa kanila kung ano ang kahahantungan nila kapag nagpatuloy sila na sumuway. Hindi lang, no, kumbaga isang, isang individual, kundi isang bansa na ayaw makinig sa tinig ng Panginoon. Sadyang maganda rin, no, na paalala sa atin ngayon. Pasalamat tayo at meron pa rin mga tao na tinatawag natin mga modern prophet, no? Mga tao na nagsisikap pa rin na maiparating pa rin ang uh, mabuting balita, ang uh, kumbaga gamit ang, ang modernong pamamaraan ay sinisikap na maihatid yung mga panuntunan at mga ipinag-uutos ng Diyos na panawagan nga ay patuloy tayong tumalima, no, sa ating Panginoon. Tumalima tayo dahil ito rin naman ay para sa ating ikabubuti, no, para din naman sa atin lahat ng ibinibigay ng Diyos o ang ginagawa ng Diyos ay para sa ating ikabubuti. Kaya maganda na pagnilayan natin mabuti, no, sa panahong ito na papalapit tayo sa pagdiriwang na Pasko ng Pagkabuhay kung gaano nga ba talaga tayo katigas ng ulo, gaano ba kalaki yung ating uh, ginawa na pagsuway sa Panginoon, o kung baga eh, ano bang ginawa ng Diyos sa atin para makuha natin na magmatigas sa Kanya. Sinabi ng magmatigas ay yung bang patuloy natin baliwalain ang Kanyang utos. Lalo pa sa panahon natin ngayon, no? Lagi nagkakaroon ng usapin tungkol sa pagpapanibago ng ating konstitusyon. Ito ba talaga ay makakabuti sa atin? Ito bang uh, mga amendments na ito ay nakaugat pa rin sa mga ipinag-uutos ng Diyos, sa mga panuntunan ng Diyos? Dahil kung uh, susuriin natin mabuti, no, baka, baka po, no, uh, maganda na kailangan pa rin na uh, mapagnilayan pa. Baka nawawala, no, yung, yung mga panuntunan, hindi na nakaangkla, no, sa panuntunan ng Diyos, sa mga ipinag-uutos ng Diyos. Ito mga gusto natin pagbabago sa konstitusyon natin. Kasi talagang ang konstitusyon din natin ay nandiyan, no? Nandiyan yung nandiyan ng Diyos, merong mga utos, no, o uh, mga panuntunan na tayo po ay hindi lang magiging isang mabuting mamamayan, kundi tayo ay isang magiging makadiyos. Makadiyos na, na mga tao, lalo tigit isang bansang makadiyos. Sana ito po, no, ay uh, wag natin makaligtaan Dahil no, para sa mas ikakatibay ng ating pong bansa, mas ikakatibay ng, ng pamumuhay, lalo tigit ng ating pong kapwa Pilipino. Kaya nawa patuloy po tayo na magpagabay sa Panginoon. Ano man ang ating mga desisyon na gagawin, lagi nating alalahanin ano ba ang sinasabi ng Diyos, ano ba ang ipinag-uutos ng Diyos na kailangan nating panatilihin, kailangan nating ibigay ang ating buong katapatan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.